Ayan guys, uh, mapagpalang uh, umaga po sa lahat. Time check po natin ay ten twenty. Mamaya guys, punta ako ng G N T. Hmm, tama yan. Uh, shout out po pala sa lahat. Ayan, uh, shout out po pala sa lahat. Mula sa F B account ko, sa mga friends and followers ko po. Sa Facebook ko po ay mapagpalang umaga po sa lahat. Naging sa YouTube channel ko po, salamat po sa inyo sa mga magagandang comment niyo po. Ayan, uh, shout out po po, po la, talaga. Uh, shout out po pala at uh, maraming salamat po sa lahat sa mga magagandang comment niyo po. Ayan guys, uh, inuulit ko po. Uh, mm, tang yan sa mga hindi pa nakakaalam. Kasi cross ang uh, cross kasi ang pag-upload ko nito sa Facebook and YouTube channel ko. Kasi yung mga nasa YouTube channel ko po, hindi nila alam po ang uh, Facebook ko. Ang Facebook ko po ay Prince Prince John Angel of Healing. Yan lang, Angel of Healing. Prince John Angel of Healing. Yan lang i-type nyo, i-search nyo yan. Lalabas talaga ako dyan pag i-search nyo yan. Ayan guys, uh, ang uh, tang yan. <clears throat> Sa umaga pa lang ito ay hmm, gagawa tayo ng video. Yan guys, uh, para kontrahin ang gawa ng mga diablo at demonyo. Ayan, kung nararamdaman nyo po guys na parang medyo weird, may kakaiba sa paligid nyo. Yan guys, banggitin nyo lang po ang uh, orasyon na ito. Ayan. Ang orasyon na ito ay makipip. Yan guys, uh, banggitin nyo lang po ang orasyon na ito. Halimbawa, may nararamdaman kayo na medyo kakaiba. Minsan na uh, tawag yan, halimbawa, pumunta tayo sa mga masukal na gubat or uh, tawag yan, natamaan tayo ng mga um, kapangyarihan ng kadiliman na nagmumula sa mga engkanto. Yan, uh, ito, banggitin mo ang uh, orasyon na ibibigay ko ngayon. Tapos sa mga, halimbawa, nasa sasakyan ka, at uh, maramdaman mo kasi yan na uh, kasi uh, pinapawisan ka ng lamig, tapos uh, medyo masikip yung uh, ginhawa mo. Ayan guys, tigal po yan. Tinigal po ka ng uh, mga tao rin, pero ginabayan nga lang ng mga demonyong yan. Ayan guys, may mga uh, dalang mga itim na orasyon. Yun. Kaya ituro ko sa iyo kung paano mo protektahan po ang sarili mo. Naramdaman ko yung awa. <laughs> Naramdaman ko yung uh, gabay ko dito pala sa tabi ko. Ayan guys, uh, yun. Ayan, to, itong ituro ko sa iyo. Ito ay uh, banggitin mo lang sa isip mo at huwag mo lang talagang uh, kalimutan na lagyan ng po sa dulo. P H U or po, ganun. Po, ganun, ganun lang. May ipasa ko sa inyo. Tapos guys, sa mga anak nyo na nausog din, ito rin ang banggitin nyo dito sa puyo niya. Tapos ihip nyo rin sa tubig, pwede rin to. All around kasi na susi po ang ibigay ko para sa... Ulitin ko na naman po muli. Ayan mga kapatid, banggitin mo lang orasyon na ito sa painom mo sa mga anak mo na nausog. Ganun. Kasi alam mo kasi yung usog or ginatawag sa o tinatawag kasi Bisaya, ayan. Uh, may usog ng tao, eh mayroon ding usog ng elemento. Buyag-buyag, kumbaga ganun. Kasi malalaman mo yon kasi yung kung hawakan mo ang sikmura ng mga anak mo, ang sa ilalim ay mainit, ang sa babaw naman ay malamig, yun. Tapos lagi siya nagpapawis, walang ganang kumaka- kumain, nagsusuka, lagi nagsusuka. Pag kumakain siya, lagi nagsusuka. Usog po yan. Tapos sobrang sakit ng ulo niya, parang mabibiyak. Tapos uh, pinapawisan ng lamig, ganun. Usog po yan. Yan po. Yan, ito banggitin mo lang sa tubig. Dasalan mo lang ng Ama Namin muna. Tapos banggitin mo ang susi na yan. Ibigay ko sa iyo. Yan guys. Kahit saan, sa magsakay ka ng uh, sasakyan, pag uh, naramdaman mo may tumigal po sa iyo, o yung may magpikpik sa upuan, uh, kasi pag may demonyo yung taong yun, ganunin niya lang yung upuan, automatic, tamaan ka talaga ron, lalo na't dito. Ayan, banggitin mo lang din ito. Kahit paihip mo lang sa hangin, po, ganun mo lang, automatic yan, balik yan sa kanya. Guys, yan po ang uh, susing ibibigay ko sa inyo. Ito pangalan po niya, ma, na ang tawag sa kanya. Siya ang nagsakay sa puting kabayo kasama ang kanyang mga anghel sa ulap. Yan. Para malakas, gawin nating Latin. Ay, pasa ko na po. Yan. So ano ba? Yan, uh, makikita nyo ang uh, nakasakay sa pulang uh, puting kabayo. Siya tinatawag na tapat at totoo. Ayan guys, uh, ulitin ko. Tinatawag siya sa pangalang tapat at totoo at salita ng Diyos. Yan. So itong Latin niya, bigay ko na.
Yan. Yan guys, Verbum Dei, Fidelis et Verax. Yan lang ang uh, banggitin mo. Lagyan mo ng po. Diba ito? Pag naramdaman mo medyo kakaiba, banggitin mo lang yan. Verbum Dei, Fidelis et Verax. Puh! Automatic yan. Tamaan yun. Yung mga gumagawa ng demonyo, babalik yun agad sa kanila. Sa anak mo rin, dito mo ihip sa ulo niya o banggitin dito sa ulo niya. Sa anak mo kapag nausog. Pwede rin sa tubig, banggitin mo rin yun, dasal mo muna ng ama namin at ipainom mo rin sa anak mo, automatic yan. Darating ang tagapagligtas. Siya ang tagapagligtas nating hinihintay na nakasakay ng kabayong puti kasama ang mga anghel niya. Yan ang tawag sa kanya. Tapat at totoo, salita ng Diyos. Verbum Dei, ang Verbum Dei kasi guys ay salita ng Diyos. Ang uh, Fidelis, tapat. Ang et, at. At ang Verax naman ay mm, totoo, tapat at totoo. Kaya Fidelis et Verax. Yan guys, uh, nasabi ko na po na may uh, ikip nyo ang susing yan. Lagi nyo po yung tangan. So, basta. Tagal ko nang dala yan eh. Kahit anong lakas ng diablo dyan, hindi siya, hindi ka kaya, hindi ka kayang payanigin ng demonyo kapag andyan sa iyo ang susing yan. Yan guys, uh, naway makatulong man lang ako sa araw-araw niyong pamumuhay. Yan guys, sapagkat ang trabaho ng demonyo, ulit-ulitin ko na naman po, mangwasak, magnakaw at pumapatay. Kaya may mga susi na binigay sa atin ng Diyos upang pangontra sa kanila. God bless once again.